That you'd be able to recall what happened to your father. See to it. Baka mosunod kag swerte para sa imong amahan o imo ning pugson. Oh. Te! Di ay nagtata, babata. Te ba mo nagtiti? So, ayaw mo sugot. Mura nang akong mensahe. Ayaw mo sugot, anak. Kay ngano man, angayan bang si Marcos magpadugay? Angayan ba si Marcos o natagaan pa nato og termino? Unsa may rason, unsa may iyang abilidad? Bangag! Ako, mayor pa ko, kay dool mo ko sa military, dool mo ko sa military. Na yung mga military nga na-assign sa PDEA, gipakita gyud ko. Naa gyud katong nigawas mga dokumento. Ako'y unang nakikita adto nga sibilyan. Gipakita na sa ako. Yung nangutana ang mga military na ako, wa na ako sila ginako nga basta trabaho lang mo. Trabaho lang mo. Unsay maabtan sa inyong trabaho mo na na. Di po ko gusto mo sugo. Kay di po ko moingon gusto mangunay og isig katawo nga naa sa serbisyo sa gobyerno. Mayor malang ko, senador ko to. Sa iyo, trabaho lang mo. Itong na presidente ko, mo gyapon gipakita ko nila. Nako, trabaho lang. Muna tong ilang giplanuhan-planuhan, pero na udyok. Kay ang katong plano sa PDEA, mag-raid unta ngadto sa unit, sa condo unit ni Soriano, Maricel, didto man sila naga pulburon ang tao. May bawa man mo ng tao kay sige mag naangari opisyal nga usahay ka ng bagos buntag siguro.
Dili mo ko ng ba kayo. Mo na. Kung dili, kung nakabantay mo nga rin, magsigig to ang sipon. Di ba sa na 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 po sa panyo? Notagi, nagbugal-bugal tong usa kanina ka, nga ang, wala ko, ba ko, sa ba ng pulisa ni, oy. Kaya mamatang, bawa ni mong cocaine, eh, sige mo nag-agas, sige sige, gamito na lang. For demonstration only. Dili ko bangag, ha. Okay, kana. Dili, muto na nagkalit. Kanira bang sipon? Basig ako karong tiguang nako. Na ako'y sakit. Tawag nila ana og wa pa ni masakit ang ako, basig kita inyo pangutanon. Na ako'y food coma. Kita mga tiguang na ba? Tiguang naman ko. Umanatog kaon, say magtuo lang ni inyong sipon, magsige mo atse. Siponon mo, magsige mo ana, mo na food coma. Ni human naman, dukaon ka. Kada humagkaon yun. Kadaghanan, at least about 20% of the total tiguang rin, ibaw ana. Pero kanang mo to, nga tindog, lain ang kapangita ana. Pananghid na sa imong asawa, ing naday, matay, nagmahalay magyutag kina tas-as panahon, murag pag sugod sa kalibutan, atong gugma na ang magyud. Pero, pwede ba kung mo extra-extra sa gawas?
Mga na ngano, wa ka ba nga puro, sukad ni adto. Unom na atong anak, yawa, sige ka lang gyapon pangiyod. Usa po na naaman ang uwag. Kunot naman kayo ng imuha, eh. Tinuod man. Eh, magbinuhay pa kita. Ano mo, buluhay pa man ta, tinuod man na. Pero muna, sumura na akong minsan, ako lang sa gulag bugal-bugal, kay mura man ginay akong katuyo ang rin. Ayaw mo pagsugot, kay painato nila mo murag rubber band ba? Gusto nilang inaton. Maya ng rubber band kay taas-taas pa. Utin mo yung mong hinat. Kutob ra gyud na diha. Bitaw. Ko bang mga Pilipino, pwede naman kong ay, hindi naman ko kandidato. Anong po'y mabuto na ako. Retired na gyud unta ko. Retired as in retired. Wa na ko mangilabot. But tungod ani man gud, it becomes a public interest. Ang to the proportion of igo tatanan. Wala ako ko'y mga anak na ako'y papo, maapektuhan. Ingna lang nato si Marcos, Mr. President, be happy and finish your term for 6 years. Makontento ka na dyan at binigyan ka ng panahon ng Panginoong Diyos na kapagsilbi sa ating bayan as President. Despite or in spite of the fact ng history ninyo, pagbaba ng tatay mo, hindi maganda. And yet, ang Pilipino, binigyan kayo ng pagkaiintindi o gipasaylo. Mura na ako. Kontento ka na lang, happy ka na. Ayaw na ng ambisyon na ng maguba ka lang. Kitang amigo, magkontrata na paglakaw sa kampanya ani magkadugay, magkangilad ng akong baba. Kay ako ra ba mahilig ko Mamalikas ba? Basig igo sa tuyoon man akog dili, maguba lang ang pagkaamigo nato. And you will just destroy the country. Kay naay mo, pag ingon pa lang nimo constitutional change, automatic na naa yun ng divider. Katong ni angay nga mokampi nimo o katong dili. So, likayin na lang na. Buhaw na lang ang atong bayan, higugmaan na lang ang atong bayan, higugmaan ang Pilipino, hunaan na nimo na nga kitang tanan usa ra ta ka nasod. Ayaw na pagsud ana.